Nga nagahigda is safe. Correct? What if nakuryente? O, paghigda ka dira, hikapon mo, kuryente ka man. Di ba? Lantawon ang safe kung safe ang lugar. What if ara ka sa tunga dalan? And then may mga vehicle ga, ano, rekta ka to CPR sa iya, dugay-dugay gali may trucking, maipit ka man. O what if ginkagat siya ka man-og? Snake bite. And then marekta ka to siya, makagtan ka man ka man-og. You survey safety first. Your safety is paramount. You survey the scene. And then after that, pag safe na, okay, you check responses. Kap, sir, no? Makita mo, "Sir, batian mo ko?" Kung wala siya, wala pamati, wala tanan, meaning, hindi siya alert. Wala man siya verbal response. Kung naghambal siya, "Okay lang ko, sir." Pag okay lang ko, meaning, most likely, hindi siya problema sa heart. Hindi siya problema sa brain, hindi na-respond siya. Okay? So, dapat kinahanglan gid nga i-determine. Wala siya verbal response. Wala. And then next, pain response. "Sir, sir. Sir, ano ka, sir?" Kung wala, pisliton ang iya nga. Dali. Pistihan ko, ha? Sakit?